Hallelujah! Praise the Lord! Welcome po sa pagpapatuloy ng ating pag-aaral sa mga talinhaga sa Book of Matthew. At tayo ngayon po ay sa talinhaga tungkol sa damo, sa trigo. Ang title po ng aking mensahe sa oras na ito is Aware, Awake, and Alert. So tatlong A po, nilalayon ko po na ipabatid sa inyo ang mensaheng ito ng mas madali nating maalala. Aware o sa Bisaya, nakasayod o nakakaalam. Awake means nagising o nagmata, and alert means abtik o alerto. Nawa sa end ng mensaheng ito, maalala natin yung tatlong A at maging aware tayo at magising at maging arel-, alerto po. Sa parabolang ito, uh, kung inyo pong mababasa sa Matthew thirteen, twenty-four to thirty at ang paliwanag ni Jesus sa thirty-six to forty-three, ay nagulat at hindi inaasahan ng alipin na sa kanyang paggising sa umaga ay marami o ang dami ng mga damo na kung saan imbis na mabubuting binhi lamang ang naihasik, meron pong uh, mga damo na lumitaw. Ipinapaliwanag po ni Jesus na ginawa niya o ginawa ito ng isang kaaway habang natutulog ang kanyang mga tauhan. Ito po ay tumatawag sa atin, sa ating mga, mga mananampalataya na maging espiritual na dapat gising tayo at magkaroon tayo ng kamalayan, bukas ang ating mata sa mga tuso na gawain ng ating kaaway na si, si Satanas, at dapat magtiwala tayo sa oras at paghuhukom ng Diyos. Uh, sa halip na magmadali tayo para solusyonan ang problema, anong dapat nating gawin o maghatol sa ating sarili o sa iba. Tandaan na tayo po ay anak ng Diyos at siya ang ating Ama. Siya po ang tunay na, na manggagawa o siya ang tunay na may-ari at may in control ng lahat. Kaya alalahanin natin na kasama natin si Kristo. Ano man mangyari at sitwasyon, si Kristo ang magiging solusyon sa ating mga problema at siya ang makikipaglaban sa atin sa espiritual. Ang talinghagang ito ay isang kwento na sa panahon ng hindi tayo alerto at natutulog, ang kaaway ay kumikilos. Ngunit, dapat ba tayo mag-alala at gumawa ng paraan para solusyonan ang problema? Ang sabi ng may-ari, huwag nating galawin ang, ang halaman sapagkat baka maaaring mabunot ang mga trigo. Sapagkat Darating ang panahon, ang panahon ng paghuhukom kung saan hihiwalay ng Diyos ang trigo at ang mga damo at susunugin ang damo at uh, magliliwanag naman ang mga trigo. So, uh, pinagpapala ko kayo na manampalataya tayo na ang Diyos ang tunay na maghuhukom at nakakaalam ng ating puso. Kaya wag po tayo mag-alala. Sa unang letter A po ay aware o nakasayod. Al- alam ba ninyo, nakasayod ba mo? Uh, alam ba natin, mayroon ba tayong pagkakilala sa mga panlinlang na gawain ng kaaway? Mga kapatid, dapat maging aware tayo na tayo ay nasa isang labanan. Hindi tayo sa isang panahon na pahahayahay at walang ginagawa. Araw-araw tayo ay nakikipaglaban. Dapat alalahanin natin sa labanan, anytime pwedeng umatake ang kaaway at anytime pwedeng magkaroon ng kaguluhan. Kaya dapat laging handa. So hindi tayo nagbabakasyon. We are in the battlefield. Ang masamang hangarin ng kaaway, ipinipaliwanag dito na ang isang kaaway ay may malisya at may palihim na ginagawa upang maghasik ng damo. Yun ang kanyang trabaho. Magaling siyang mag-disguise, madali siyang gumawa ng mga estratehiya, pamamaraan para madaya tayo. Ito ay naglalarawan na ang presensya ng kasamaan ay laging nariyan at bahagi na ng, ng buhay ng tao. At ang trabaho niya ay kumilos, magsabotahe, sapagkat siya ay puno ng kasinungalingan. Kaya si Adan at si Eva ay nadaya sapagkat uh, binabago niya ang salita ng Diyos at dinadaya niya ang marami at marami ang madadaya. Ang kaaway natin ay gumagawa ng maraming panlilinlang sa ilalim ng, ng takip ng espiritual na kasiyahan o yung pag wala tayong ginagawa, masaya tayo, akala natin wala tayong problema, hindi natin namamalayan na tayo pala ay unti-unti na nang napapasok ang dyablo. Sabi po ng First Peter chapter five verse seven to eight na sa ating mga lalahanin, ipagkaloob natin ang Diyos sapagkat si Satanas ay parang isang leon na umaatungal at naghahanap lamang ng masisilo, no? Sa pamagitan ng ating mga pag-alala, mga problema, gagamitin ng Panginoon ang ating mga, mga alalahanin, no? Yung mga problema natin sa pamagitan ng mga kasinungalingan at sasabing, hindi ka na anak ng Diyos, yan ba ang anak ng Diyos?
Ikaw ba ay kasama mo ang Diyos? So, si Satanas ay gagamit ng mga kasinungalingan upang tayo ay mag-alala, no? Katulad po ng trigo at uh, ng, ng damo, kung makikita po ninyo sa, sa kanilang itsura, parang hindi, parang almost parehas, no? So napakagaling talaga ng kaaway, no? Siya ay mapanlinlang na may katangian. So hindi natin siya basta-basta makikilala. Nung panahon ni Jesus, ang damo ay kinikilala bilang isang darnel na parang trigo hanggang sa pag-ani. Ito pong darnel ay isang klase ng, ng halaman o damo na parang patulad din ng tribo. Hindi mo siya, mas lalo pag bata pa, wala pang bunga, makikita mo na parang parehas siya. No? Ito ay nagpapakita na ang mga espiritual na huwad ay maaring hindi makikilala. Hindi natin siya makikilala ng unang tingin, unang pandinig, unang uh, pagkakilala, sapagkat tunay na siya ay mapanlinlang. Sumasama nga siya sa mga mananampalataya eh. Sabi nga doon sa ibang uh, wika sa, ng Biblia, para siyang uh, uh, kambing na kasama sa mga tupa. So even sa loob ng simbahan o kasamahan natin, meron doong napasama ng mga kaaway at inilalagay ng dyablo. Naalala ko tuloy si Jesus, no? Kahit si Jesus, merong kasama na Judas, di ba? So, nawa maging alerto po tayo, no? Ito ay nagpapaalala sa atin na hindi dapat tayo maghusga muna agad-agad. Uh, at ang higit na tinitingnan ng Panginoon ay ang puso. No? Sabi ng Second Corinthians eleven, verse fourteen hanggang fifteen, na siya ay nag-aakto bilang isang anghel. No? O dahil siya ay magaling mag-disguise at nag-aaktong anghel, nagbabait-baitan siya. Nagbibigay siya ng mga kabutihan, ng mga pagpapala, no? Na hindi natin alam, ito pala ay isang malaking panlilinlang. No, mga kapatid, no? Huwag po kayong maging aware po tayo. Dapat alam natin na maaring madaya ang bawat isa sa atin. So nawa mabuksan ang ating mata sa tunay nating makita kung sino tayo, sino si Kristo sa buhay natin, at ano ang, ang otoridad natin bilang anak ng Diyos. Maaring ilan sa atin ay nakakaranas ng mga pagsubok, mga alalahanin sa buhay, ngunit kung bukas ang ating mga mata sa espiritual, alalahanin natin kasama natin ang Panginoon, no? Siya ang magbibigay sa atin ng kalakasan. Pangalawa po na letter A is awake o mulat, no? O nakikita natin.
Sa panahon na natutulog ang mga tao, doon naman kumikilos ang, ang masamang tao para magtanim ng, ng damo. No? Kailan ba tayo uh, parang walang problema? Yun yung panahon na peaceful tayo. Yun yung panahon na wala tayong ginagawa, akala natin walang problema. Ngunit doon pala mas lalong kumikilos ang kadiliman, no? Sa madalim at mapayapa nating sitwasyon. Kaya sana sa panahon na wala tayong problema, wala tayong inaalala, minimeditate natin yung salita ng Diyos. Inaalala natin ang kanyang mga pangako at si Kristo sa ating buhay, sapagkat kung hindi tayo mulat, hindi natin nakikita, maaring tayo ay makatulog. No? Kahit nga sa mga sundalo, di ba? Mayroon talagang nakatalaga na mga watchmen o sundalo na dapat gising para magbantay. Hindi sila pwedeng matulog sapagkat marami ang maapektuhan. So, tayo ay mga spiritual na watchmen, no? Na dapat pinapanalangin natin ang ating pamilya, ang ating simbahan, ang ating mga kapatiran. Sapagkat maaari tayong matukso, makatulog tayo. Tulad ng tukso sa mga alipin, ang mga alipin ay nung nagising sila, gusto agad nila lipunin. Ay, wa, may nagtanim na iba, lipunin natin at tipunin natin. Hindi nila alam na sabi ng Panginoon, ah, kapag may mga problema, gusto agad natin solusyonan, so gusto agad natin na nagawa ng paraan. Pero anong sabi ng Panginoon, huwag natin silang galawin. Ito ay sinasalamin na tayong tao ay agad-agad na pag may problema, ninanais natin na ayusin ang problema, linisin ang simbahan, ayusin ang mga problema, o hatulan ang tao, o katulad ng pag-alis ng damo. Ngunit maging gising tayo at umiwas tayo na hindi makapinsala. Sabi ng Panginoon sa alipin na hayaan natin kasi baka pag binunot natin ang damo, masasama ang mga trigo. So, kasi may plano pala ang Panginoon. Meron siyang kaalaman na mas higit sa ating kaalaman. Ang karunungan ng Panginoon ay mas malaa, mas mataas kaysa atin. Ang Diyos lamang ang nakakakita ng puso at nakakaalim, nakakaalam ng tunay na trigo at damo. Hindi tayo, ah, ito si kapatid, trigo yan. Ito si kapatid, hindi yan disipulo. Dapat nating tanggalin. Hindi po. Ang Panginoon lamang ang may kakayanang makakita ng tunay na saloobin ng puso. Kaya sabi ng Panginoon, huwag nating galawin sapagkat yung ugat pala ng damo at trigo ay nagsama doon sa baba. Pag binunot ang damo, maaaring mamamatay ang trigo. Kaya dapat muna nating alalahanin ang ating sarili, kung tayo ba ay may kasalanan, no? Pag may problema, siyasatin natin ang ating sarili. Tapos ipaabot natin at humingi ng kapatawaran sa ating Panginoong Hesu Kristo sapagkat siya ang tunay na maglilinis at maghuhukom sa atin. Ang tunay po natin trabaho ay hindi magbunot ng damo, magawa ng solusyon, kundi ang tunay nating trabaho ay magtanim. Magtanim ng salita ng Diyos, ipahayag ang mabuting balita ng kaligtasan patungkol kay Kristo at mamunga ng bunga ng banal na Espiritu. Ito po ang tunay nating purpose. Hindi po yung mag-ayos ng mga problema, hindi po natin yan solusyonan. Kaya kung may mga problema mang dumating sa atin, no, higit sa ating simbahan, sa mga kapatiran, ipanalangin natin, ang Panginoon ang gagawa niyan, hindi tayo. Amen? Hindi natin sila tatanggalin, hindi natin sila aalisin. Ipanalangin natin na bigyan tayo ng karunungan ng Diyos. Pangatlo po ay maging alert o abtik, no? Alerto, tayo ay may buhay na pag-asa para sa ating kinabukasan sa huling araw. Sabi ng Panginoon, darating ang panahon, sa panahon ng pag-aani, hihiwalay ng Diyos ang mga trigo at damo. So, nasa Diyos ang ating tunay na pag-asa. Kung mayroon tayong mga nakaaway, mayroon tayong mga suliranin, huwag ka mag-aalala, darating ang oras, ang oras ng panahon ng Panginoon, hindi natin oras. No? Ang dapat natin gawin, maghintay, maging patient, manalangin. Sapagkat nangako ang Diyos, ipinapaliwanag ni Jesus sa kanyang mga alagad ang katapusan ng panahon. May katapusan din ang mga problema, may katapusan ang mga paghihirap, may katapusan ang mga pasakit natin sa sanlibutan. Ang damo ay susunugin, ngunit ang matutuwid ay sisikat gaya ng araw sa kaharian ng Ama. No? Tayo ay itataas at si Kristo ay maihahayag sa buhay natin. Amen? Kaya maging alerto. Nangangahulugan ito na hindi tayo mawawalan ng pag-asa pag nagkakaroon tayo ng kasamaan o kasalanan dahil alam natin sa ating pananampalataya sa Diyos na siyang may kontrol ng lahat. Amen? Pagpatuloy natin ang ating misyon, ang pagtanim ng mabuting binhi at magtiwala sa katarungan o paghuhukom ng Diyos ang siyang mananaig, hindi ang atin. So, conclusion, maging mulat, Aware, maging gising o awake, at maging alerto. No? Maging nasayod sa buhat sa kaaway, nagmata sa dili sa paghusga, kay ang paghukom ngadto sa Dios, abtik o alerto uban sa malipayong paglaom didto sa kalangitan. God bless you and see you next time.